So yun, magandang hapon sa inyo mga ka-angler. Bale, mag-aajing ulit tayo rito sa bag. So ito ang gamit natin setup ha. Okay. Bale, ang setup nga pala natin ay sa ajing mga ka-angler. Ocean Gate, tapos JOG 610LKSTAJ. Bale, ang max line niya is 3 LB lang. Pero lure to 0.4 to 10 grams. Bali 610 feet siya. Mirabel tong reel natin mga ka-angler. Tapos pinky yung line. Try tayo. Lakas ng hangin ah. Ito, nakawala. Nakawala pa nga. <laughs> Kahuli rin.
Saan ka na, brother? Laki ito ko.
Oh! Ito, buhay na pala.
<laughs> Liit.
Ang lalaki.
Oh, lumod oh.
Yan.
Ano naman pare. GT!
Fish on!
Eh wala na boy, mamamatay ka na. Papakaulan sana kita eh. Lumod mo naman.
Laki pala tama nung isda. Limod na niya. Nung pwede niya kalatiin. Mas mababot yung talakito. Pakilala baga.
Alas.
<laughs>
Release natin, wala lang rin si Bad eh. Yun. <laughs> Ito sana, pikat oh. Naka isang pipikat tayo. Try pa tayo. Dito lang natin. Yun, pakawalan na lang natin to mga ka-angler kasi naputulan na tayo ng jig head. Bali, ito, isa lang naman. Release na lang natin. Wala naman kasing kasama eh. Yun. Bali, uwi na tayo. Release na lang natin. Mahina siya. Antay lang natin siya makarecover. Ganda sana ng mga size. Ayan, mapalag na siya. Medyo natagal lang rin kasi siya rito sa ibabaw eh. Sorry. Palaki ka ha.
Yan. Yun, nice. Wala na. Uwi na tayo.